Congrats! Pupunta ka din pala dito, pinapunta mo pa ako ng Cavite. <laughs> Ang ate Nene, nung pagkatapos ko interviewin si Kamuning, sabi niya interviewin ko din daw siya para anong tawag doon, para ma-depensa mo yung sarili mo. Magpapa-interview ka.
About sa utang.
Oo.
<laughs> Saka sa mga ano.
<laughs> Na.
Wala daw. Baka.
Hindi mo siya naitanong kung may naangkas ba siyang babae dyan sa ano.
Nako, sino yan ka, Utoy? <laughs> Lagot kay binubuking ka ni Kabungot.
Wala daw.
Di.
Baka wala na mapaglagyan.
Wala. Oh, wala no. Aba, ano ka, Utoy?
Wala ba siyang ano? Wala siyang sinakay? Hindi ka ba talaga nagkagusto kay Kautoy?
Sample, sample, sample.
<laughs>
Hindi ako katulad niyo kapag may jowa na nag-aagusto mo sa iba.
Ah, dati pa. Eh, ngayon wala.
Oh, pero may asawa ka pa rin.
Alam ko din yan.
Oo.
<laughs>
Eh, wala doon. Wala akong kwenta yun. <laughs>
Si Tatay Tatsuki, kapag in-interview natin, kailangan katabi ka. Alam mo kung bakit? Kailangan ng translator eh. <laughs> Totoo ba, Tatsuki, na nagtutulay ka?
Ha? Oh.
Totoo ba, Tatsuki, na nambababae ka?
Oh!
Nakakatakot pala interview ito si Tatsuki. <laughs> Lahat ay dinadamay.
Oh.
Kaya humanda na yung marami palipad.
Against the light.
Taxi is waving!
Yan.
What's up, guys? So welcome back to Kakonsi's channel. So for today's vlog, nandito na ulit kami sa Bukana. And ayan, nandito kami sa kubo namin dahil ayan, dito kami magla-lunch. So bumili tayo. Nagpaluto tayo ng sinigang na baboy kay Kakonsi. So siya ang sino nagluto nito?
Yes, baby!
Ikaw o nanay?
Bay ako!
<laughs> Yabang. <laughs> So ayan, nandito kami sa kubo dahil nga dito kami magla-lunch and kasama natin sina Kuya Jeff tsaka ang Team Gonggong. So tara, tawagin na natin sila. Let's go, hawakan mo to. <laughs> Guys, ngayon is October 4. Wala pa tayo dun sa 10,000 views dahil nagka-problema nga tayo dahil yung mga pondo nating vlog is... Ano ba yan? Yung mga pondo nating vlog is hindi pa natin pwede i-upload.
Yan.
So, ayan. Tara na! Kain na! Oh! Kain na!
Ngayon na.
Kayo! Hindi pa ba kayo nagugutom?
Bebe ako, be.
Yeah.
Okay.
Ano ulam?
Sinigang.
Oo, wala.
Sinigang na baboy.
Yan, si
Ay! Pwede mamaya.
Jeff.
Mga 1.
Yeah. So, ayan, mamaya daw tayo kakain.
Ako lang naman kakain eh.
Si Boss Tata.
Bakit? Ang dami-dami na nasi ka!
Siyam na kilong baboy yung niluto ko. Ay, yan si Boss Tata.
Ay po. Eh, sir.
Ayan, si Boss Tato. Boss Tato, ano? Ba't di ka sumali? <laughs> Against the light!
Suko!
<laughs>
Suko po ako, suko. Atras, atras, atras.
Suko! <laughs> Kala ko ba sasali ka na?
Hindi pa ready. Next month na.
<laughs> Next month na, tapos mas malala pala next month. <laughs>
Pagka next month lalaban, sasali na tayo. Lalaban na tayo.
Oo. Wala na tayong ano.
Ito lang po, ay konsehal.
Marami nang susuporta sa iyo. Hindi na kami busy noon pagka ganun. <laughs> Alright.
Ganyan, hindi ako laban.
Yan, hintay muna natin.
Alright, so mamaya na daw kami magkakain. Alauna, bakit? Bakit? Busog pa mga yan? Kanino bang vlog yan? Kay Kuya Jeff? Ah, kay Kuya Jervin?
Lasa ko yung mag-iiyakan ng dalawa. Lasa ko yung mag-iiyakan kayo dyan! <laughs> Alright, nag-vlog na si Kuya Jeff tsaka si Kuya Jerwin. Hindi niyo makita kasi malayo.
Si nanay, wala pa.
Wala pa. Sa Lunes pa. Alright. Ano na, basta to. Sumali ka na ha. Next month.
Sasali na ako. Sasali na ako.
Dapat nag-vlog ka din ngayon.
Ang dami kong vlog na ipon.
Vlog ka. Hindi mo pa ina-upload. <laughs> Talaga nakapondo para next month.
Naka-reserve. May nagsabi sa akin,
Wow. <laughs> Talagang...
ay, bago, iba na yung ano ko ah. Profile ko sa aking,
Pero parehas pa din ang pangalan.
yun pare.
Okay.
Binago lang, ginawa ko ng kapatid.
Alright. So, ayan. Ano kayo binablog ng dalawa? Parang nag-i-interviewhan tong dalawang to, ah. <laughs>
May interview na.
Sino tao dun sa kubo?
Sila Kahaw, sina Kabungo, yun, naglilinis ng kubo.
Wala na dun si Kuya Franstar?
Nandun pa.
Ano nandun pa?
Oh, nandun.
Tara, tara. Tara, so, tara. Bisitahin natin si Kuya Frankie. Saan tayo dadaan? Dito na lang tayo sa tabing dagat. So, madadaanan natin sila. Wala namang rules na hindi sila pwedeng makita sa vlog ko eh.
Mahulog ko ah.
<laughs> Sa kanila lang yon. Makikiraan po.
Oh, mahulog ka na.
<laughs> Wala namang rules na kailangan hindi kayo makita sa vlog ko eh. <laughs> So, ayan. Lasa ko yung nag-i-interview ng dalawa doon. So, punta tayo sa kubo at yayain natin sila na mag-lunch doon sa kubo namin. And bisitahin na si Kuya Francis. Wow! Kay Kuya Guido. Bakit kay Kuya Guido nakapangalan?
Eh, yan yung nagpaano sa kanila.
Nagpasikat. Alright.
Kapatid ko.
Kuya Friendster! <laughs> Hindi ikaw pinunta ko dito. <laughs> Joke lang.
Tingin lang ako sa'yo eh. Gaganda-ganda mo pa naman.
<laughs> Kuya Friendster! Congrats! Ang lakas ng views niyan!
Oh, wala. Wala pa namang ang revenue. <laughs>
<laughs> Congrats! Pupunta ka din pala dito, pinapunta mo pa ako ng Cavite.
Oo nga, no.
<laughs> Hindi, joke lang.
Hindi, kasi nagmadali ka dun eh.
Oo nga, inihabol ko.
Nagmadali dun si naghahabol.
Si Kuya Jokes!
Kaya man pumunta?
Si Kuya Jokes, ano tawag doon? Si Kuya Jokes, kick out! Kick out! Ay, ay, ay. Kick out ba? Tama ba?
Okay, tayo nagpasa.
Kick out. <laughs> Kaya nga, yung sa ex-wife niya.
May habol pa naman siya kasi nag 5,000 yung nag-views ng 5,000 ngayon. Diba?
<laughs> Ayan, puntahan natin dito si KAMUNING, ang ating isa sa na-interview. <laughs> Ayan. Magpapa-interview daw nanay mo. Ano masasabi mo doon?
Hindi ko alam dyan. Kung papayag yan.
<laughs> Ay, patayin mo!
Papayag ako, sasagutin ko yung abot sa utang.
Kaya nga. Ate Nene, guys, ang Ate Nene, nung pagkatapos ko interviewin si KAMUNING, sabi niya, interviewin ko din daw siya para ma, ano tawag doon, para ma-depensa mo yung sarili mo.
Abot sa utang.
Magpapa-interview ka. Oo.
<laughs> Saka sa mga ano. <laughs> Ikaw na lang yung nataba.
<laughs> Guys, interviewin daw natin ang Ate Nene at depensahan niya yung sarili niya doon sa mga sinagot ni KAMUNING. <laughs> Ayan, nakain siya doon. Alright.
So tara, balik na tayo sa kubo. Hoy, doon tayo kakain sa kubo.
Ha?
Doon tayo kakain sa amin.
Sino kakainin?
Anong meron? Anong meron doon?
Yung ulam!
Hindi nga, ano nga?
Ay, nagsaing kami din eh. Paano yun?
Anong meron? Anong wala mo doon?
Ano ulam?
Sinigang na baboy.
Uy!
Oh, dala nyo na lang kami dito.
Aba! Ano ka, <laughs> Chicks? Kayo pumunta doon.
Dito lang. Diyan lang.
Yes. Din.
Pwede tayo na punta din na.
Pwede naman kami magdala dyan ng ano eh.
Kaya nga.
Kanin at saka ulam.
Pwede.
What do you think?
Marami, marami.
Yes. May usapan.
Shout out!
Hindi, wag natin
Salamat.
Kay Kautoy!
dalhin ng...
<laughs> Wala daw siya naging babae.
Ilan na ipon mo dollars?
Wala.
Ilan ba yun?
Oo, wala.
Hindi ko na
<laughs> Alin?
Pero wala siyang...
dollars.
Dollars ko? Na ano pinakahuli?
Hindi mo siya tinanong?
2,000.
2,000.
Wala daw.
Kapakpak, hindi mo siya naitanong kung may nangkas ba siyang babae dyan sa ano.
Na. Nako, sino yun ka, Utoy? <laughs> Lagot kay binubuking ka ni, kabungot.
Wala daw.
Di.
Baka wala na mapaglagyan.
Wala. Ah, wala no. Aba, ano ka, Utoy?
Wala ba siyang ano? Wala siyang sinakay? Hindi.
<laughs> Kautoy, kung napapanood mo man to, kung may inangkas ka daw babae, malay mo naman na, ay, putik.
Malay ko may... Autoy, lagot ka na naman. Ma! Oo.
Akala, malay mo naman na kay angkas lang.
Oh. Ma!
Ay, putik. Ano ba?
Baka naman talaga kasi.
<laughs>
No.
Ang views mo, ilan?
Views kailan?
Ano?
Yung sa akin, yung ang
Ilan ang total? Oo.
Kanino yan? Kay Consi?
pagitan kay Consi.
Ha?
Kay Consi kick out.
Ilan pagitan kay?
<laughs> Wala pa, hindi, wala pang 10,000 views eh.
Oh.
Ilan ang pagitan?
<laughs>
Ilan pagitan sa inyong step?
Akala ko naman na. Hanggang bukas na lang.
Ano, 70,000.
Tignan Farhan.
70. Oh, konti ba yung
Sayang.
Kaya mo yan.
670,000?
Sayang.
Marami ka pang i-interviewin eh.
Namang ano eh, ito lagi ng ano ay.
Ikaw nga, ayaw mo magpa-interview, takot na takot ka magaya kay Kautoy ah.
Hindi, baka personal mo akong tirahin eh.
Ang tanong ko kay Kautoy, <laughs> uy, hindi naman about
Ah, hindi mo na na-interview yan?
Hindi, ayaw ko.
takot, takot.
Baka mabulgar yung mga lakad namin dati eh.
<laughs> Yan! <laughs> Uy, may sinasabi ka sa akin dati. May sinasabi ka nung nag-live kayo ni Kuya Obet.
Oo.
Sige, buko ko yon.
Ay, sasabi ko.
Yung sabi mo, yung ano, yung kasama mo na sexy, na chubby, na kulot-kulot, na maputi.
Sa live ni wala ha.
<laughs>
Wala akong sinabi, ikaw lang nagsabi. <laughs> Ay, yung sabi mo, yung malakas ang boses.
Oh. Sino malakas sa boses?
Yung malakas ang boses?
Ano malakas sa boses? Hindi ko matandaan ang sinasabi mo.
Ay, hindi niya gets.
Alin yun?
Yung kasama natin nung nakaraan, nung sakay tayo ng bangka, apat
Ganda ng tattoo ni ano.
Ah!
tayo. Ay!
Buisit ka!
Ay, aray nako!
<laughs> Buisit ka, kabungot!
Aray nako!
<laughs> Naalala ko na!
Ay, hindi mo pala naalala yun.
Ay! Hindi, wala akong naalala. May amnesia tayo. Guys, tara na sa kubo. <laughs>
Kanina naalaala na.
Aray nako!
Ngayon.
Ayan si Kuya Michael.
Kaya pala, ano, yung nagko-comment ako kay Kuan, parang hindi mo ano, hindi mo naalala pala, ngayon lang.
Oo, hindi ko naalala, oo.
Ah, kaya pala.
Visit ka.
Yun ang hindi.
Kung hindi mo lang sinabi yung ano, yung nasa bangka. <laughs> Kabuisit mo ka, Utoy. Ay, ka-Utoy, kabungot.
Nakalimutan. Kaganda ng happenings nun eh.
<laughs> Uy!
Hindi, di ba?
<laughs>
Dati pa naman yun. Ano lang naman yun.
Kuya Michael, napanood mo yung interview kay KAMUNING?
Katuwaan.
Hindi.
Yung nagsusugal ka daw?
Hindi. Oh, wala sinabing ganon.
Ah, wala ba?
<laughs> Wala sinabing ganon. Ang sagot naman ng Ate Nene, magpapa-interview daw siya. Ano ang masasabi mo? Payag ka?
Ako?
Magpapa-interview ang Ate Nene.
Iyak yan.
Hindi, pati ako.
Ikaw, dalawa kayo interviewin ko, magkasama na kayo.
Lalahati ko na.
Ayan.
Bahala na ito.
Bahala na ito.
I-interviewin ko kayo ng Ate Nene. Humanda ka ha. Ready ka ba sa mga itatanong natin?
Ay ako, marami ako may tatanong.
<laughs> Magtatanong ka din?
Oo, sa lahat.
<laughs>
Unang pagmula, sa lahat ng ginagawang kasalanan.
Yan, lagot. Pati yung pambababae mo.
Ikaw nga ang tatanungin eh.
Lahat yun.
Pati yung pambababae mo sasabihin mo.
Ikaw nga tatanungin.
Ay, shut up. <laughs>
Ay, hindi ako nang babae talaga.
Wow.
Pagsusugal,
Oo.
Ang babae niyan, manok.
inaamin ko. Na.
Na kay Michael.
Piyak punan.
Ay Michael. Ay Michael, ang babae mo, manok.
Oo, ang aking asawa ay manok lang. Palagi ko araw-araw hinihimas. Pero sa asawa ko, hindi na paghimas.
Ah! <laughs> Ikaw ano, papa-interview din daw tatay mo.
Ako, magpapa-interview ako.
May interview ka? Ah.
Basta pagkatapos mo akong interviewin, ikaw na naman ang interviewin ko.
Abay, pwede. Wala ko itinatago sa sarili ko.
Hindi, ba, dyan na sa vlog mo. Ah.
Kaya nga, wala ko itinatago.
Hindi, kaya nga, interviewin kita.
<laughs> Diretso na pala. Sige nga, magbigay ka nga na isang tanong.
Ay. Ha?
Magbigay ka nga na isang tanong.
Hindi, ah. Hindi ka ba talaga nagkagusto kay Kautoy?
Sampol, sampol, sampol.
<laughs>
Hindi! Hindi! Safe! Hindi po!
Hindi naman. Hindi, sample lang naman yun.
Oh, hindi.
No? Eh, sabi niya kasi sample eh.
Ah, nagkagusto ka.
Hindi. Hindi nga! <laughs> Hindi ako katulad niyo kapag may jowa na nag-aagusto mo sa iba.
Ay, hindi ako na, wala akong nagustuhan dyan. Ay.
Ay! Tanda ko yun. Sige, sige, sige.
Ha?
Ay!
<laughs> Joke-joke lang yun.
Joke, joke lang yun.
Anong tanda? Wala akong nagustuhan.
Tanda ko yun. Sige.
Nung nakaraan.
Dati pa.
Ah, dati pa. Eh, ngayon wala.
Oh, pero may asawa ka pa naman.
Parang alam ko din yan.
Oo.
<laughs> Ay.
Ay, wala yun. Wala akong kwenta yun.
Alam ko din yun.
<laughs> Lugmok ako nun eh.
Ah, may gusto ka rin kay parang kabungot.
Yak! Hindi naman! <laughs> Yak, makayak. <laughs>
Talagang, bakit napapangita ka sa akin? <laughs>
Ikaw pare, may gusto ka.
Ay, konti lang.
Shout out, ano pangalan mo dyan?
Si, ano, si Kailas.
Ate Kayla, shout out. Joke-joke lang yun.
Shout out po kay Mahal.
<laughs> Yes, biglang mahal eh.
Oo. Hindi, mahal naman talaga tawagan namin.
<laughs>
Mahal ang tawag niya na.
Katulad sa'yo, Daddy.
Ah, dade.
Di ba pagka, ano, sabi mo ka, ay, shout out, Daddy, ah.
Shout out, dade. <laughs> Oh, ikaw, bakit ayaw mo magpa-interview?
Eh,
Anong itinatago mo?
wala akong tinatago.
Walang-wala kayo kay Boss Tato na umiiyak pa.
May tinatago ako.
Ano?
Tiyangko.
<laughs> Bakit ayaw magpa-interview? Si Tatay Tatsuki, kapag in-interview natin, kailangan katabi ka. Alam mo kung bakit? Kailangan ng translator eh. <laughs> Hindi ko maintindihan ang pag-uusapan namin.
Na-interview mo siya, Tatsuki?
Hindi pa nga. Tatsuki, magpapa-interview ka ba, Tatsuki?
Ha?
Magpapa-interview ka?
Google mo lang, Google.
Anong ba natin?
Kung ano-ano lang.
Interview ba?
Ha?
Interview.
Kung ano-ano lang.
Interview.
Google lang katapat na Google mo lang.
Hindi.
Nasa Google naman yun eh.
Oh.
Katabi natin si Kuya Franz, sir, kapag interview para may translator ako.
Kahit na walang translator.
Ah, wala. Magaling yan sa Tatsuki.
Kahit walang translator, okay lang.
Oo.
Kahit walang translator, di.
Kunwari lang siya hindi marunong magtagalog pero nagaling magtagalog.
Oh. Basta ang topic sa tulay.
Oo.
Kaya! Patay tayo dyan. O, sample, sample, sample.
Si Tate Tatsuki, magkakatagal na dito pero di pa naman magtagalog ano.
Sample, Tatay Tatsuki.
Ano hindi? Ang galing yan.
Ikaw, tagal na tagal na tayo nagkasama.
<laughs>
Oh.
Marunong ka magbisaya?
Lagi.
Oo.
<laughs> Tatsuki, sample, sample.
Mayroon na siya lagi.
Totoo ba, Tatsuki, na nagtutulay ka?
Ha? Oo.
Oy!
Oh.
<laughs> Nabilang mo na ba, Tatsuki, ang naitulay mo?
Bulgar na. Ang nakuha na nako, galing dito sa Batangas papunta ng Maynila, murag ibang ano, yung mga ilang tulay madaanan natin.
<laughs> Sabay ganun na.
Magaling ah.
Ha?
Magaling ah.
<laughs> Sabay ganun.
Ha?
Magaling tayo ah.
Ito,
Eh gikan sa
Isang bagsak tayo, isang bagsak, isang bagsak ba?
Tatsuki, iba naman tulay yun eh.
Ha?
Isang peace bomb.
Hindi ka nagsabi nga ibang tulay ang kami ang kuan natin.
Hindi Ibang tulay naman yun. Oh, ito, para diretso.
Ano ba yun? Oh.
Totoo ba, Tatsuki, na nambababae ka?
Ay,
Oh. Oh.
<laughs> Hindi takot si Tatsuki sa mga tanong.
Na marami.
Marami!
Oh.
Marami!
Ikaw di ba?
Hoy, Tatsuki! Ano yun?
Dadaanan kita. Oh, eh, di ba nadaanan kita?
<laughs> Nadaanan na.
Oh, dahil nag-standby ka sa kubo, di ba? Oh.
Nakakatakot pala interview ito si Tatsuki.
<laughs> Oh.
Lahat ay dinadamay.
Kaya patay ka ngayon.
Parang ako natatakot sa interviewin ko ah.
Eh, nakaupo ka na sa kubo, didaanan kita.
Oh, dinadaanan nga.
Oh. Daanan.
<laughs> Kahirap ng garne. Imbis na sila matakot sa akin, ako natatakot kay Tatsuki.
Oh, yan.
Eh, totoo, totoong buhay.
Di ba?
Oh, marami na.
nadaanan lang pala.
Oh, dami niya mag.
O, ikaw, kay Fransar.
Daanan lang pala eh.
Totoo ba?
Oh, ano? Na?
Nang bababae ka din.
Ay, hindi ko na babae.
Sabi ni Kabungot, magkasama kayo.
Eh, at sabi mo, oy, at sabi mo, eh, yung
Simula ang nag-asawa.
Oh.
nagkasama tayo, oh,
Yan, ano, binubuking ka ni Tatsuki.
Ay,
pinatay mo yung babae.
Ha? Ano pinatay?
Babaeng manok.
<laughs>
wala.
Hindi, isa lang babae niyan, yung aswang.
Isa lang.
<laughs>
Yung kabinataan ko, aminin ko yun, marami.
6 million views yun.
6 million ang kinita.
Pero ngayon nag-asawa na, wala na.
Ang kinita,
Kulang-kulang.
500,000.
500,000.
Kalahating milyon.
Wala.
Wow.
Tsamba lang, tsamba.
Pasok drinks ka naman.
Oo, walang problema. Soft drink lang.
<laughs> Joke lang, joke lang.
Pagkatapos natin kumain dun sa baboy mo.
<laughs> Sinigang na baboy.
Baboy. Ay, yan na dyan. Oo nga. Marami bang niluto mo?
Sinigang na baboy.
Baka pag umatake kami.
Mga tagi isang gayat.
Marami ba?
Hindi, joke lang.
Marami yun kasi nahiya siya eh.
<laughs> Marami, marami pinagkandaan ko yan. At ikaw pa lang isang kaldero na ubos na sa iyo.
Tsaka pagkatapos ng interview kita, Nay, pagkatapos ng interview kita.
Parang mali ata na tumbok mo ah. Dapat si Kahaw sinabihan mo na lang. Hey.
Ayaw nga niya magpa-interview, takot yan.
Bakit ako ng friend?
Hindi tayo namimilit kapag ayaw, ayaw.
Ano ba yung,
Ang dalawa doon nag-interview si Kuya Jeff tsaka si Kuya Jerwin.
Ayaw, ayaw.
Lasa ko iiyak si Kuya Jerwin. <laughs>
Hindi, meron silang ginagawang ano, contents.
Sa challenge mo, sa tingin mo, ilan ang for the vlogs lang, walang palipad?
Ay, dun sa sasahurin ko, ano doon, sabi ni Kuya B-Dogs, 40% dun yung palipad, 60% yung galing sa vlog.
Ah, for the vlogs mo.
Pero ayun daw yung pinakamataas sa lahat ng challenge.
Ayos.
Kaya humanda na yung marami palipad. Tax is waving.
Yan.
<laughs> Ang laki ng tax nun.
Ganun pala, pag palipad, maraming malaki ang tax kaysa pure vlog.
Oo, malaki ang tax. 'Di ba pag pinaliparan ka, may kaltas na agad si YouTube doon.
Oh, automatic naman yan.
Kapag sasahod, may kaltas pa din yon. May tax pa din. Grabe yan si YouTube na yan eh. Ang laki ng... Kaya hindi talaga mawawala yan si YouTube. Napakalaki ng kita niyan sa mga ganyan.
Ah, siya ang malaking kita dyan kasi siya ang business owner eh.
Yes.
Sa ano.
Yes. So, abangan nyo guys. Magpapa-interview daw si Kuya Michael tsaka si Ate Nene. <laughs>
Ah, open interview din.
Eh, sino nagbabantay ng
Ha?
Alright. So, tara. Balik tayo sa kubo. Tara, Boss Tato.
Kaya mo na kami, pag ready na.
Yes! Sabay-sabay kayo ni na Kuya Jeff. Ang init! Sayang ang gluta, guys. Sobrang payat ko na ngayon. Simula nung napasali ako sa challenge na iyan. Sobrang payat ko na, sobrang itim ko na. Pero okay lang. Revenue naman nakapalit niyan. Tapos na kayo mag-iyakan? Para namang hindi kayo nag-iiyakan eh. Gusto ko maiiyakan kayo. Anong ginagawa niyo dyan?
Basic, happy.
<laughs> Tara na! Kain na!
Oh, malapit na, malapit na.
Okay.
Initin mo na yung sabaw.
Okay. Guys, balik na tayo. Ang init! Ah! <laughs> Ang init. O, diba? Wag na i-edit to. Diretso upload na. <laughs> Guys, kasi October 4 na nga, hindi pa kami nakikita 10,000 views. Kasi nga, ganun nga. Kasi yung mga...
Kain na kayo, muna na ako kumain. Wala pa akong almusal.
Yeah.
Basta to, kain na ikaw. Una na ikaw kung ano.
Tara, kain na tayo.
Kain na ikaw.
Una na tayo.
Kaya mga sila.
<laughs> Iyawan na sila. Mamaya pa daw sila alauna.
So, mamaya pa raw sila eh. Alas, ano na, alas 12 na.
So guys, kain muna kami. Kain muna kami. Basta ito, mauna na kami.
Na kami!
Sandok na.
Si Maruko.
Ay nasa kay na Tita Aw, ang dalawa ni Jessa.
Ah!
Pakita natin. Okay, sandok na basta ito, kanin. So, ayan ang... Sige, ikaw muna. Ayan ang ating kanin. At ito ang ating ulam.
Wow!
So, sana magkasya yan sa kanila.
Ayan.
<laughs> Ang lalakas pa naman kumain ng temgonggong.
May nagbigay pa ng ano, tulingan.
Magdadala din naman daw sila ng ulam nila. So, yeah, kain na basta ito.
Leo! Guys, kain na po tayo.
Alright.
Nagbigay ako kanina kuya kanina. Ginatang ano, kulang ako tuloy.
Si ano?
Kuya Bato?
Yung kasali sa ano, challenge. Pero malamang-lamang daw eh, ano.
Buto? Walang taba.
Malamang-lamang daw eh. Alam na.
Rap.
Salamat sa patanghalian.
Thank you, Lord, sa masarap na pananghalian.
Maraming salamat po sa biyaya.
Wala na. Wala na.
Ilan na yung sa inyo, Kuya? Ilan?
Alright, guys, my favorite.
So,
Chili mansi. Guys, talagang hindi nakakagana ang pagkain kapag walang sili.
ha?
Para sa akin lang naman yun.
Yeah. Nag-upload din si Maru.
Pag-upload na
Lagyan na may upload na Maru.
So, ang sausawan. Ayoko ng patis. Gusto ko, ano din, tawag dito, sabaw din ng sinigang. Sausawan ko.
Pagka nga may ano kayo, asin sa ano.
Alright. Kailang minutes na tayo, guys. O, di ba? Na, isang vlog na agad yan, 20 minutes. <laughs> Kain na, guys.
Nagyayakag na nga rin kahapon si ano eh. Si Justin.
Uwi dito. Pwede sila dito eh.
Hindi na tama tutuloy yung pagkuha nila si ano.
Buti ko ibabalik ko yung down payment. Yeah. Yeah. Alright, guys. Kain na na. So, hanggang dito na lang muna itong aming vlog. And abangan nyo na lang next vlog yung kainan namin dito with Team Gonggongs and Kuya Jeff. Alright? So, bye-bye, guys! Thank you for watching! Bye!